Sa libreng salamin para sa mga bata, sa libreng operasyon sa katarata, agree ba kayo? Sa pagpapataas ng benepisyo para sa mga may breast cancer mula one hundred thousand pesos sa pagiging one point four million pesos, agree ba kayo? Sa libreng pagpapagamot sa puso, pag-operasyon sa puso, libreng treatment sa cancer, agree ba kayo? Sa hindi pagpila, ha, sa pagdadiagnostic test natin, sa libreng M R I, sa libreng P E T scan, sa libreng C A T scan, C T scan, agree ba kayo? At sa huli, sa libreng gamot at pagpapagamot, agree ba kayo? Kaya naman, sa darating pong ikalabing dalawa ng Mayo, magsama-sama po tayo at inyo pong aalalahanin sa inyong balota, libreng gamot, libreng pagpapagamot, Agri eighty-eight. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
Maraming maraming salamat po muli po. Huwag po natin kalilimutan ang number eighty-eight sa hanay ng mga party list, Agri Party List! At sa mga pagkakataon po ito, ang susunod naman po nating tagapagsalita, mga kapwa ko Batang Tondo, handa na ba tayong umangkas para sa pag-asenso at pagbabago? Narito na ang isang tunay na leader, isang simbolo ng manggagawang Pilipino. Narito na si Mister Angkas, ang kasangga natin sa Kongreso. Palakpakan po natin ang kanya pong tagapagsalita, ang number one oh seven, ang Kasangga Party List, Attorney Jopet Sison.
More than one ang binoto mo sa party list. Nako, invalid yan at hindi counted ang boto mo.
Oo, sayang naman. Kaya tandaan ha, isa lang ang iboboto natin na party list.
May trabaho dito'y sigurado, dito tiyak may
one oh seven ang Kasangga Party List.
Muli po ang number one oh seven, ang Kasangga Party List, Attorney Jopet Sison.
Magandang magandang gabi!
Magandang gabi sa inyong lahat. Kilala niyo ba ako? Kapag nasa katwiran, ipaglaban natin one oh seven. one oh seven ang Kasangga Party List. Nandito ako para ipakita ang resibo. Nakita niyo ba? Ako ay may hawak na resibo. Magmula nang kami ay nag-ikot. Para makita ninyo, kailangan sa panahon ngayon ng maraming salitaan, baka kayo ay malito. Para hindi kayo malito, tingnan ninyo ang ginawa. Ang ginawa ang nagsasalita. Ito ang mga ginawa ni Isko Moreno Domagoso. Ito ang resibo. Kailangan natin ng resibo upang magbalik ang ningning ng Maynila. Iboto natin Isko Moreno Domagoso para mayor. Bigyan natin para may pruweba kayo. Ayan, hawakan ninyo. Ako po ay nandito para sa one oh seven ang Kasangga Party List. Ano ang one oh seven ang Kasangga Party List? Ang programa at plataforma nito, tatlo. Tatlong programa at plataforma. Una, oportunidad at pagpapalawig ng hanap buhay. Kayo ba'y naghahanap buhay? Gusto niyo ba yan ay lumawig at magkaroon ng oportunidad? Ito may resibo na rin. Si George Royeca, si Mister Angkas, may resibo na. Nagbigay ng hanap buhay sa fifty thousand Angkas Riders, limampung libong Angkas Riders nabigyan ng hanap buhay. Nagtaguyod ng napakaraming livelihood programs. At maaari kayong, yung mga gustong mga riders dyan, maaring maging Angkas Rider. Yan ay oportunidad na binibigay ni George Royeca. So una, oportunidad at pagpapalawig ng hanap buhay. Check po ba yan? Pangalawa, seguridad at benepisyo para sa mga informal na manggagawa. Ang mga informal na manggagawa ay mga katulad ng mga riders, ng mga pumapadyak, ng mga vendors, ng mga toda drivers. Marami bang toda dito? Mga toda, kayo ay informal na manggagawa. Programa ng one oh seven ang Kasangga. Ang mabigyan kayo ng seguridad. Mabigyan kayo ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Yan ay may pruweba na ginawa.
Hello, uh, ginawa na yan ni Mister Angkas. Seguridad sa hanap buhay sa mga informal na manggagawa. Informal na manggagawa, ipaglalaban, check po ba? At pangatlo, katiyakan. Katiyakan sa pamamasada. Yung mga namamasada po dyan, mga riders, mga toda, ipaglalaban natin ang katiyakan sa pamamasada sa pamamagitan ng accident insurance. Yan ay ginagawa na rin. May resibo na rin si George Royeca ng Angkasangga. Siya ay nagbigay ng safety training sa four hundred thousand na riders. Ipaglaban po natin ang katiyakan sa pamamasada. Check po ba yan? Tatlong plataforma ng one oh seven Ang Kasangga. Oportunidad sa hanap buhay. Pangalawa, seguridad sa informal na manggagawa. At pangatlo, katiyakan sa pamamasada. Ang lahat ng yan, ang tatlumpung yan ay tunay namang nasa katwiran. At kapag nasa katwiran, isa pa po, kapag nasa katwiran, ipaglaban natin, one oh seven Ang Kasangga Party List, Mister George Royeca. Maraming maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat.
Maraming maraming salamat po. Muli po, huwag na huwag po natin kalilimutan sa hanay ng party list ang number one oh seven, ang Kasangga Party List. At sa mga pagkakataon pong ito, ang susunod naman po nating tagapagsalita ay galing pa rin po sa hanay ng party list. Sino po rito ang gustong magkaroon ng trabaho? Halos lahat. At upang magkaroon kayo ng mas malinaw na pagpapaliwanag at lahat ng kanilang advokasya, palakpakan po natin ang kanila pong first nominee, Miss Ninay Chavez ng number one oh six, ang Trabaho Party List.
Hello po! Magandang gabi, Maynila! Isa pa pwede. Magandang gabi, Maynila! Yan. Maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap. Nakita niyo na ba kami kanina? Nakaikot na kami dito, seven A M pa lang. Kita niyo ba kami? Trabaho Party List one oh six. Yun, nag-iikot po kami. Maraming maraming salamat po. Pwede po bang magpakilala?
Maraming maraming salamat po. Ako po si Ate Ninay Chavez, ang second nominee po ng one oh six Trabaho Party List. Mga nanay, tatay, ate, kuya, simple lang naman po ang aming party list. Alam din namin ito rin po ang sigaw ng puso nyo. Sa inyo po na may trabaho at sa inyo na walang trabaho, alam ko po na ang gusto natin yung trabaho na maganda. Alam ko po na gusto natin yung trabaho na kalidad. Yung tipong trabahong nakakapag-ipon tayo. Sa ikot po namin dito sa Maynila, marami na po akong mga nakausap sa inyo. Hindi ko po alam, baka yung iba po ay familiar na po sa akin. Ang mga nakakausap ko po dito, lalo na po ang mga lolo at lola, naririnig ko ang kanilang mga gustuhin. Di ba sana po kung nakapag-retire na tayo ay nakapag-save na po tayo, no? Sana po ay nakapag-ipon na tayo. Yun ang gusto ng one oh six Trabaho Party List. Ayaw na namin kayong pahirapan. Naghihirap na tayo sa trabaho. Uuwi pa rin tayo namomroblema kung saan kukunin ang ating pambayad ng bills, ang ating mga panghapunan. Ang gusto namin sa one oh six Trabaho Party List,